So yun mga ka-farmers, nag-abono tayo ngayon ng ating mga lakatan dito dahil tamang-tama, uh, umulan kanina. So ang gagamitin nating abono ay sixteen twenty at saka putas. Yan, kung makita po ninyo, nakapag-abono na yung kasamahan ko dito ng sixteen twenty. Yan. Hindi namin, ano mga ka-farmers, hindi namin uh, sinabay ang pag-abono. Hindi namin mga ka-farmers minimix ang abono namin na sixteen twenty at putas dahil meron tayong rason dyan. Uh, separate ang pag-abono natin, yan tulad nito. Bali, ang kasama ko ang nag-abono ng sixteen twenty at ako naman putas. Uh, hindi namin minimix dahil ano, uh, para matansya natin at ma-estimate natin ang dami ng abono na ibibigay natin. Dahil kung ang putas at saka sixteen twenty, i-mix natin yan, hindi siya ano, uh, hindi even ang pag-mix nila dahil itong putas na ito ay parang asukal siya. Yan oh, parang asukal. At ang sixteen twenty naman, malalaki siya. So kapag dinakot natin tulad nito, hindi natin matansya ang dami ng ating uh, dakot. So ito ang ginagawa natin. Medyo matrabaho nga lang pero okay lang yan. Yan. Isang dakot ng sixteen twenty at isang dakot din ng putas palibot sa puno. Yan. O di ba? So sa pamagitan nito, pantay-pantay ang pagbigay natin ng abono. So ito, sobrang dami na naman ng subwal ang tumubo. Kailangan na naman natin dito mag-condemn. Ito, pwede natin itong tanggalin para pangtanim. Tulad nito, pwede din. Pero itong malapit sa puno, hindi natin ito tatanggalin dahil uh, maapektuhan ang nanay. So, ang pag-abono natin dito mga ka-farmers ay ano, every month. Every month ang pagbigay natin ng abono at yung pagbigay natin ng foliar na Growers Bet one thousand plus ay every ten days.
Ah.
Yan. So ito, tingnan niyo ang mga red lady papaya natin. Pakita ko. Yan.
Yun.
May mga hinog na ang red lady papaya natin. Abunuhan na din natin ito.
Oh. Ganda oh. Ito mo.